Magandang tanghali guys! Sa dito sa Riyadh. At kami papunta ng bayan guys. Ito kasama ko.
Hi.
Yan. Magandang hapon dyan Pilipinas. Tara na. Ay, ito na pala suot ko. Okay guys, dito na kami sa Bellagio Mall. Ayan ang kasama ko guys. Ayan guys, kasama ko. Uh, tambay lang kami guys. Kasi ang daming tao guys. Ay guys, tapos na kami kumain guys. Ayan guys, uh, ayan kasama ko. Ayan, dito kami kumain sa Ipolyoken.
Kusina.
Ano pangalan ng kainan?
Kusina.
Kusina. Tapos na kaming kumain guys. Ayan oh. Ubos. Pauwi na kami. Hello guys, uwi na naman kami guys. Ayan. Ito ang bili namin ng mais. Pandesal.
Pauwi na, sakay namin taxi. Mga kulang-kulang isang oras pag walang traffic.
باران ولاړ دی، واورې خو به نه راخیږي.
Hanggang dyan, tsaka big Oo.
Ha? Ay, kaya may pista.
Panay Pilipino na doon sa lugar na yun. Karamihan Pilipino. Yun ang sentro.
Ha?
Nandito na kami guys sa Bilya. Kakarating lang namin. Ayan. Bye-bye. Salamat.